Ayan, magandang araw mga kabayan. Ito, free ride uli.
Yeah.
Pasensya na kayo kung ilang ay ano, bali, kahapon wala akong upload sa free ride. Ngayon ang free ride natin galing ng Laguna. Galing kayo Laguna, ma'am, no?
Opo.
Opo. Pero siya po, galing pong Davao
Ayan.
Davao po ako.
pa.
Oh, yung isa taga Davao, isa taga Laguna.
Hello. Hello po!
Ayan, sila free ride. Papunta kami ng Philippine, ano, sa Japan Embassy.
Japan Embassy.
Ayan, magja-Japan sila, madam.
<laughs>
Ayan.
Legit, nakakatuwa si Kuya.
Yay!
Ay,
Pa-free ride
Nagulat kami.
sila ngayon ang free ride natin, mga kabayan.
ulit.
Nagulat kami kay Kuya.
Ayan. Ano masasabi niyo, ma'am, sa free ride?
We're so blessed and thankful.
Kuya, so blessed ngayong araw. Yung blessing mo, Kuya, masyado mong ine-extend sa amin.
<laughs>
<laughs> Nakakatuwa, Kuya.
First time ba? First time, ma'am?
Opo, kasi <laughs> hindi namin alam kung saan kami.
First time ever. Lalo na ako po.
Tapos biglang may ano pa, may ganitong offer.
Ayan. Bago yung first time nyo, ma'am, tatanungin ko kayo, ano pangalan nyo? Yung isa, isa-isa po.
Ah, ako si Honey po.
Ayan. Honey, walang apelyido, matamis yan.
<laughs> Honey Antiola po.
<laughs>
Honey. Ayan.
Ako si Teacher M, Elpa.
Uy, teacher pala si madam.
Yes!
Teacher din po ako sa amin.
O, shout out nyo na po yung mga co-teacher nyo po.
<laughs> Oh,
Hello, DepEd Davao de Oro.
<laughs>
please like, share, and subscribe sa YouTube channel ni Kuya.
Yes, taxi vlog. Taxi vlog.
Ayan.
Taxi vlog po.
Legit si Kuya. <laughs> Sobrang nakakatuwa.
Ayan. First time nyo sa taxi mga opera ng free ride, ma'am, no?
Yes, first time ever.
Super. <laughs> Kasi hindi pa namin alam kung magta-taxi kami o kung kami ay
First time ever po.
Oo, mukha nga nag-iisip kayo dun sa gilid eh.
magga-grab. Magga-grab, magta-taxi o magji-jeep. Hindi namin alam.
Totally, ma'am, kasi hindi po ako nag-u-offer sa baba.
Ah,
Yung para babain kayo, para kausapin na sa ganitong free ride, hindi natin ginagawa yun. Pero kung nakasakay na kayo, tulad nung sinabi ko, dun lang ako mag-u-offer sa free ride.
okay.
O, di ba?
So, everyday po ba kuya?
Everyday po yan, Lunes hanggang Friday. Kaya lang, the time ngayon, wala talagang pasahero, madalang.
Wala, Kuya, grabe.
Ah, free ride tapos
Pi-free ride mo pa kami tapos ang tumal
Hindi,
wala lang.
pa.
kailangan na kailangan natin yan eh, araw-araw, ma'am, kasi ang laki na nang nawawala sa akin sa views.
Ah, okay. So, dapat mag-upload ka everyday.
Oo. Talagang dapat.
Ay, ano, yung mga dyan, yung
Subscribe na po kayo ni Kuya.
Sige, paki-ano na yung mga Kalugar nyo po, pwede nyo shout out, ma'am.
subscribe, follow, and share.
Shout out sa ano, Maragusan Davao de Oro po.
Ang mga taga Santa Rosa.
DepEd.
Pagkakataon nyo na, ma'am.
<laughs>
Hello!
<laughs>
Hello!
Santa Rosa Elementary School, Central 3.
Subscribe po kayo ni Kuya Taxi Vlog.
<laughs>
Search niyo po sa YouTube.
Ayan, dalawang teacher sila. Anong school kayo, ma'am?
Ako sa Tupas Elementary School po ako sa Maragusan, Davao de Oro. Hello!
Hmm.
And ako, Santa Rosa Elementary School, Central 3.
Yes.
Ayan, pag uwi nyo, ma'am, may ano kayo, may tawag nito pag papunta dito, may ano kayo, no, paug-uwi, may pwede na kayong mapanood sa lugar nyo.
Yes.
<laughs>
Totally, maya-maya lang pagbaba nyo, makikita nyo agad
Oo nga.
I-upload mo na to, kuya.
dyan.
Wow.
Oo.
Ikaw lang po ba nag-i-edit ng
Wow, sige.
Ah, kasi ano tayo, yung video natin, hindi tayo nag-i-edit, naglalagay ng
So ito yung ano niyo po, Kuya, ito yung advocacy mo makapagbigay ka ng ano.
araw-araw.
Ah, okay. So thank you. Thank you, Kuya.
Kasi gusto kong buhatin yung mga taxing contractor na
Kuya, thank you. Tapos,
Ah, okay.
magbago sana sila, wag yung puro pagkakakitaan yung mga galing probinsya, wag naman.
Kuya, sobrang ano,
<laughs>
nakakataba ng po.
Wow, this is a sign, Kuya.
<laughs> Nakakataba
Ayan mga
This is a
ng
kabayan,
sign.
puso.
andito kami sa Roxas Boulevard.
Kaya,
<laughs> Yay.
Ayan.
Yes.
ano, highly recommend ko tong YouTube channel na to kasi talagang, ano, please help natin si Kuya na opo.
<laughs> First time ba, ma'am?
At the same time kasi kuya, yung advocacy mo din na makatulong doon sa mga taxi driver, lalo ngayon, 'di ba? Ang dami ng kakompetensya ninyo. May mga Grab, may mga pag Uber, tapos may mga ano pa, yung mga angkas-angkas, o 'di ba?
Ah,
Medyo yung industry ng taxi ngayon, medyo yun na nga, mahirap na rin, o mahina na rin.
mahirap na, no? Mahina, mahina.
Eh tapos ang laki pa ng inflation ng mga gastusin ngayon. Kaya talaga. Tapos, katulad ngayong araw, sabi nyo nga, ang tumal pa, umuulan pa, walang masyadong pasahero.
Hindi naman, totally araw-araw. May araw na okay ang kita, may araw talagang as in wala.
Hmm.
Sanay na kami dito sa ganitong buwan. October talagang pahirapan, ma'am, ang kita.
Mm.
Pero paglagpas naman nito by November, malakas uli yan. Hindi kakayanin kahit na sabihin pa natin na sobrang dami namin dito.
Opo.
Pag November, December talagang hindi na kinakaya ang pasahero dito. Ang unang-una, hindi namin kinakaya ang sobrang traffic sa Maynila.
Kaya,
Oo, sana po masolusyonan yan. <laughs> Kailan pa kaya?
Nakakagulat ba, ma'am, dahil may first time sa taxi sa inyo nag-offer ng ganito na?
yeah, super.
Sobra kuya, nakaka-bless yung
Super.
<laughs>
araw na to. <laughs>
Ayan, uuwi kayo ma'am ng probinsya, ng lugar nyo na may ngiti.
Yes, nakakawala ng pagod kasi
Ah, di ba?
<laughs>
may free ride na kami.
Kasi hindi nyo speak talaga.
Ah, hindi nga namin alam, kuya, kung saan kami pupunta ngayon. Tapos biglang wow.
Ala.
Sinabi pa namin, ha, legit?
<laughs>
Legit, nag-uusap pa kami kung sasakay ba kami ng taxi or mag-grab na lang kami.
Ah, di ba? <laughs>
So ito na. This is it.
<laughs> Pinapagaan yung buhay namin ngayong
Oh.
Yeah.
araw.
Kami ang nakadestin na masama sa
Kumustahin nyo na po yung mga ka-partner nyo sa bahay nyo para
<chuckles> Batiin mo na yung asawa mo.
yung mga
<laughs>
hi to my husband.
asawa nyo, batiin nyo na.
Hello sa asawa kong pogi na nasa barko ngayon.
Ayan, oh.
Hi, Papa.
Oo. Ayan.
<laughs>
Eh dito makikita ka dito, ma'am.
Okay.
Ipasa mo yung link, makikita mo yan.
<laughs>
Yes po. Kasi nakasubscribe na po si M.
Oo.
Kuya, mahuhuli kami.
Oo.
Nag-apply kami papunta ng ibang bansa.
<laughs>
Ay, wala, hindi kasali dito yon.
<laughs>
Ah, okay.
Ang atin lang dito, kung may kailangan may good vibes, okay lang yan.
Yo.
Pero yung personally, wala, hindi tayo pipiliing mag-ano dito.
Nakakatuwa naman. Kuya, mabuhay ka at marami ka pang taong matulungan at ma-share ng
<laughs>
Tsaka more, more, more blessings.
iyong advocacy.
More blessings. At sana marami pang gagaya sa inyo po na magpapa-free ride
Ayan.
<chuckles>
para kahit papano,
May mga bagong santa dito sa
Iyon ang gusto kong mangyari.
oo, katulad
Manila at hindi alam.
Ayan.
ko,
Ayan, hanapin nyo ako, yung mga nasa probinsya nakakapanood ng free ride ni Kuya. Hanapin nyo ako, ipi-free ride ko rin kayo.
yay!
Yay! Please don't forget to like, subscribe, and
Ayan.
Taxi vlog.
share yung ang page ni Kuya, yung kanyang YouTube channel.
Taxi vlog.
30 minutes, ma'am, makikita nyo po yan dyan agad.
Wow, ganun.
Wow. Sige, Kuya.
Ayan sila, ma'am, bababa na sila dito.
Ah, pero at the back of the agency, paano?
Ayan. Pakita ko lang sa inyo mga kabayan, ang metro nila, ma'am, naka-lockdown sila. Ayan. Ngayon, wala silang babayaran dahil nasa free ride tayo.
87 pesos.
Ayan.
Thank you.
Kuya, thank you so much.
Thank you, thank you, ma'am.
Kuya, pwede magpa-picture sa'yo?
Thank you so much.
<laughs> Eh, papa, sige po, sige po.
Pwede magpa-picture, Kuya? Picture kami. Ready? 1, 2, 3.
Ayan.
Isa pa.
Ayan,
Kuya,
Thank you
nagpapapicture.
legit! Legit
Thank you po, thank
po.
talaga!
you, thank you, thank you. Legit po yan, legit, ma'am.
Kuya, thank you ah!
Okay.
Yay!
Salamat!
Thank you po.
Thank you po, thank you.
God bless.
Thank you po. God
Sige,
God bless.
bless, Kuya.
bye-bye.
Po.
Bye-bye, ma'am, bye-bye.
Bye-bye, Kuya.